Hindi gusto ng dyablo ang tagumpay ng sinumang piniling anak ng Diyos. Kaya naman umaatake siya gamit ang magkakaibang taktika. Sinasabi ng Biblia na siya ay kumikilos tulad ng isang leon na naghahanap kung sino ang masisila. Bilang isang mananampalataya, dapat mong malaman ang kanyang mga taktika. Mayroong ilang mga palatandaan na, kapag napansin mo ang mga ito sa iyong buhay, dapat kang kumilos ng mabilis laban sa kanila. Sa video ngayon, nagbubunyag ako ng mga palatandaan ng espiritual na pag-atake. Malalaman mo rin kung ano ang kailangan mong gawin upang matigil ang mga pag-atake. At isa pa, siguraduhing manood ka hanggang dulo para lubos mong maunawaan ang lahat ng sinasabi sa iyo ng Panginoon. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa. Ang mga espiritual na pag-atake ay tumutukoy sa mga pakikibaka, mga hadlang, at mga labanan na kinakaharap ng isang tao sa kaharian ng mga espiritu. Ang kaaway ay nag-udyok sa kanila hindi lamang upang salakayin ang espiritu ng isang tao kundi pati na rin ang kanyang katawan at kaluluwa. Kaya habang ito ay nagaganap sa espiritu, ang epekto ay maaaring lumitaw sa labas. Ang mga espiritual na pag-atake ay hindi mula sa Diyos o mga anghel, sila ay mga gawa ng kadiliman at ng dyablo. At bilang isang piniling anak ng Diyos, ikaw ang numero unong kaaway ng dyablo. Kaya, hindi ka ligtas sa mga espiritual na pag-atake. Sinasabi sa Lucas sampu oras labinsiyam minuto, binigyan ko kayo ng kapamahalaan na yurakan ang mga ahas at mga alakdan, upang madaig ang lahat ng kapangyarihan ng kaaway, walang makapipinsala sa inyo. Ito ay totoo. Gayunpaman, kailangan mo ng pag-unawa sa mga palatandaang ito, dahil hindi sila lilitaw bilang mga pisikal na alakdan at ahas, sila ay banayad. Nahanap ng diablo ang kahinaan ng isang mananampalataya, at ginagamit iyon upang ipahayag ang isang digmaan sa kanyang kaluluwa. Kung ang mananampalataya ay hindi mapagbantay, tatapusin siya ng diablo bago ang kanyang pisikal na kamatayan. Kaya anong mga palatandaan ang nagpapakita na ang kaaway ay umaatake sa iyo dahil ikaw ay pinili ng Panginoon? Bilang isa, walang pag-aalinlangan sa mga espiritual na bagay. Kapag gusto ng dyablo na makuha ang kaluluwa ng isang tao, ang unang bagay na gagawin niya ay lumikha ng isang partisyon sa pagitan ng Diyos at ng taong iyon. Alam niya na kapag ang Diyos ay wala sa larawan, ang gayong kaluluwa ay madaling mapupuntahan. Kaya't kapag nagsimula kang makaramdam ng pagod sa mga bagay ng espiritu tulad ng mga panalangin, ebanghelismo, o pag-aayuno, ito ay isang malakas na senyales na ang dyablo ay nasa iyong takong.
Iniprogram ng dyablo ang matamlay na pakiramdam na ito para mawalan ka ng interes sa Diyos. Alam ng dyablo na kung patuloy na lumalago ang iyong interes sa Diyos, gagawa ka ng hindi maisip na kalituhan sa kanyang kaharian, at ayaw niyang mangyari iyon. Kaya naman kailangan mong laging magbantay at manalangin. Huwag bigyan ng puwang ang anumang pagkukulang sa iyong relasyon sa Diyos. Hindi mo dapat pahintulutan ang anumang bagay na makagambala sa iyo mula sa iyong walang hanggang layunin. Ang dyablo ay palaging magpapaputok ng palaso. Kailangan mong manindigan at gamitin ang kalasag ng pananampalataya. Bilang dalawa, kakulangan ng mga mapagkukunan, bagamat maaaring mangyari ito dahil sa iba pang mga kadahilanan, kung minsan ito ay isang pag-atake mula sa kaaway. Aalisin ka niya ng iyong mga kayamanan para lamang ikompromiso mo ang iyong paninindigan sa Diyos. Kapag itinulak ka ng dyablo sa isang masikip na sulok kung saan pipiliin mo ang Diyos o ang pera, alamin na ang dyablo ay nakikipagdigma laban sa iyong kaluluwa. At kadalasan, pinagsasamantalahan niya ang iyong mga hangarin. Hinahanap niya ang hindi mo magagawa ng wala at ginagamit ito laban sa iyo. Inalis niya ang bagay na ito at tinitingnan kung tatayo ka pa rin kasama ng Diyos. Sa mismong sandaling ito, kailangan mo ng tulong ng Diyos para makalusot. Minsang sinabi ng isang mangangaral, may dalawang pagkakataon na ikaw ay pinaka-vulnerable sa tukso, kapag wala ka, kapag nasa iyo ang lahat. At totoo iyon. Kaya kapag nagsimula kang mawalan ng iyong mga mapagkukunan, alamin na sinusubukan lamang ng dyablo na timbangin ang iyong paninindigan sa Diyos. Bigin siya sa pamamagitan ng pananatiling tapat sa iyong paniniwala. Bilang tatlo, pisikal na pagkapagod. Ano ang kinalaman ng espiritual na pag-atake sa pisikal na pagkapagod? Ito ay isang malusog na katawan lamang na lalahok sa mga espiritual na pagsasanay. Kapag inatake ng dyablo ang iyong katawan, palagi kang manghihina, kahit na nagpapahinga. Kung palagi kang nakakaramdam ng ganito, sinusubukan ng kaaway na mawala ang iyong pagnanasa sa Diyos. Maaari ka rin niyang panatilihing abala kung kaya't masyado kang pagod na magbasa ng iyong Biblia o manalangin. At kahit na magdasal ka man, magdarasal ka lamang sa ilalim ng iyong hininga bago matulog. Tandaan, sinasabi ng Biblia na kapag natutulog ang mga tao, dumating ang kaaway at naghasik ng mga damo sa trigo. Ang pagtulog dito ay maaaring espiritual at pisikal.
Kapag nakakaramdam ka ng pagod, madali itong makatulog. Ngunit kung hindi ka mahina, maaari kang gumugol ng oras sa Diyos o gumawa ng isang bagay na kumikita. Ang kahinaan ay maaaring maging tanda ng isang espiritual na pag-atake. Kapag naranasan mo ito, tandaan na ang Isaias forty, dalawampu't walo ay nagsasabi, hindi mo ba alam? Hindi mo ba narinig? Ang Panginoon ay ang walang hanggang Diyos, ang may lalang ng mga wakas ng lupa. Siya ay hindi mapapagod o mapapagod, at ang kanyang pag-unawa na walang sinuman ang makakaunawa. Sinasabi sa Isaias forty, dalawampu't siyam, siya ang nagbibigay ng lakas sa pagod at pinalalakas ang mahihina. Hindi kailanman mapapagod ang Diyos. Dapat mong tumingala sa Kanya para sa lakas kapag nakakaramdam ka ng panghihina at pagod. Bilang apat, mahinang buhay panalangin. Ito ay bahagi ng pagkawala ng lasa sa mga espiritual na bagay. Gayunpaman, ito ay nagkakahalaga ng pagsasaalang-alang dahil ito ay mahalaga sa espiritual na karanasan ng isang tao. Ang panalangin ay hindi isang aktibidad na maaari mong gawin sa laman. Kailangang ihanda ka ng banal na espiritu bago ka manalangin. Kaya kapag sinimulan mong makita ang panalangin bilang isang pasanin, ikaw ay nasa ilalim ng pag-atake ng kaaway. Ang iyong pag-ayaw sa panalangin ay nangangahulugan na ang banal na espiritu ay hindi na kumokontrol sa iyong kaluluwa. Kaya naman bago magtagumpay ang kalaban dito, magdudulot muna siya ng distraction sa buhay mo. Sa sandaling maabala ka niya, magsisimula kang lumakad sa laman, at ang iyong dambana ng panalangin ay lalamig. Ito ay isang kakilakilabot na kalagayan para sa isang mananampalataya. Kapag napapagod ka na sa lugar ng panalangin, kailangan mong sumigaw at hayaang iangat ng banal na espiritu ang iyong espiritu. Bilang lima, pakiramdam na labis, nalilito, at walang magawa, walang nakakalito sa taong puno ng espiritu. Siya ay alerto at may sense of direction dahil naaayon siya sa Diyos. Pinapatnubayan siya ng Diyos. Kapag siya ay nasa isang mahirap na sitwasyon, siya ay pumupunta sa Diyos, at ang sagot ay darating. Gayunpaman, kapag ang kaaway ay umatake sa espiritual na tao, ang takot, pagkabalisa, at pagkalito ay pumasok. Siya ay kulang sa banal na direksyon at hindi alam kung ano ang gagawin sa isang mahirap na sitwasyon. Pakiramdam niya ay wala siyang magawa dahil pinaniniwalaan siya ng dyablo na nag-iisa siya. Kung ito ang iyong katotohanan, kung gayon ang kaaway ay inatake ka. Nag-aalala ka at umiiyak tungkol sa kung ano ang hindi gumagana sa iyong buhay. Hindi dapat ito ang iyong pangunahing pinagkakaabalahan. Dapat kang maging kaayon ng Diyos at magtiwala sa Kanya para sa lahat.
Ngunit kapag may pasanin sa iyong puso, alam ng dyablo na hindi ka na muling magtitiwala sa Diyos. Kaya, inaagawan ka niya ng iyong mga pagpapala at tagumpay. Kailangan mong maging maingat para sa sign na ito. Huwag hayaang dayain ka ng kaaway kung ano ang nararapat sa iyo. Laging tandaan, ang sabi sa awit isang daan at dalawamput isa, pito tandang bawas walo, ingatan ka ng Panginoon sa lahat ng kapahamakan, babantayan niya ang iyong buhay. Babantayan ng Panginoon ang iyong pagdating at pag-alis ngayon at magpakailanman. Ibig sabihin, sasamahan ka ng Panginoon sa lahat ng oras, sa makatuwid, hindi ka dapat magbigay ng puwang sa takot at pagkabalisa. Bilang anim. Ang muling pagkabuhay ng iyong mga dating gawi at pamumuhay. Kapag ipinanganak kang muli, ipinagtatapat mo ang iyong mga kasalanan at tinalikuran ang iyong mga dating gawi. Nagsisimula kang lumakad sa bago, namumuhay ayon sa mga utos ng Diyos. Iyan ang likas na katangian ng bagong kapanganakan. Dapat kang mamuhay sa ganitong paraan hanggang sa iyong huling hininga. Ngunit kung bigla mong mapapansin na ikaw ay bumalik sa iyong dating pamumuhay at gawi, inatake ng dyablo ang iyong kaluluwa. Hindi ito basta-basta mangyayari. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng mga maling relasyon o pakikisali sa ilang mga nakaraang aktibidad. Bago mo malaman kung ano ang nangyayari, bumalik ka sa dati mong tinalikuran. Kapag nangyari ito, nagagalak ang dyablo, dahil alam niyang ang gawaing ito ay magpapaubos ng iyong espiritual na lakas at gagawin kang mas mahina sa kanyang mga pag-atake. Kung mapapansin mo ito sa iyong buhay, kailangan mong tumakbo pabalik sa upuan ng awa. Hindi ito ang iyong katapusan, ito ay isang pag-atake lamang, at handang iligtas ka ni Jesus mula sa mga paghihirap nito. Gaano man kalalim ang iyong pinagdaanan, maibabalik ka ng Diyos sa iyong posisyon bilang isang anak. Bilang pito. Ang paglayo sa iyong sarili mula sa makadiyos na mga relasyon. Kapag napuno ka ng buhay ni Kristo, gustong-gusto mong makisama sa mga kapatid. Gustong-gusto mong dumalo sa isang piging ng pag-ibig, ang pag-aaral ng Biblia ay magiging pinakamahalaga sa iyong puso. Ang lagi mong hahanapin ay ang panahon para manalangin kasama ang mga kapatid. Nangyayari ang lahat ng ito dahil buhay ka pa para sa Diyos. Hindi ito mukhang isang pabigat dahil yon ang likas na katangian ng banal na espiritu sa iyo. Ngunit kapag nahihirapan kang dumalo sa pag-aaral ng Biblia at mga pagpupulong ng panalangin, sinimulang salakayin ng dyablo ang iyong kaluluwa. Kung mas gugustuhin mong gumugol ng oras sa social media kaysa makipag-usap sa iyong mga espiritual na pinuno, biktima ka na ng kaaway.
Alam ng diablo na kapag mas lumalayo ka sa kanila, lalo kang nawawalan ng kaugnayan sa Diyos. Kaya naman dapat maging alerto at matino ang pag-iisip. Kapag nakita mo na ang isang aktibidad o isang tao ay humihila sa iyo mula sa iyong makadiyos na mga koneksyon, humiwalay sa iyong sarili. Sinasabi ng isang karaniwang kasabihan na mayroong kaligtasan sa mga numero. Hayaan mong sabihin ko ito sa ganitong paraan, may kaligtasan sa loob ng kulungan kaysa sa paggalagala ng mag-isa. Ang pagnanais na lumayo sa iyong espiritual na pagtatakip ay isang pag-atake sa iyong kaluluwa. Umuwi ka na. Bilang walo. Pagpupunyagi upang matupad ang tawag ng Diyos para sa iyong buhay, bawat tao ay nasa lupa para sa isang layunin. Ang layuning ito ay nagiging malinaw sa iyo kapag ibinigay mo ang iyong buhay kay Kristo, at pagkatapos ay sinimulan mo itong tuparin. Hindi ka nakikipagpunyagi sa anumang bagay dahil nasa iyo ang suporta ng banal na Espiritu. Hindi natutuwa ang dyablo tungkol dito. Alam niya kung patuloy kang pupunta sa ganoong paraan, ikaw ay magiging isang makapangyarihang kasangkapan sa kamay ng Diyos. Kaya, sisimulan ka niyang itulak sa mga bagay na magpapahirap sa iyo sa iyong pagtawag. Maaaring magsimula ito sa maliliit na kasalanan. Kung tinawag ka ng Diyos upang ipangaral ang Ebanghelyo, paano mo ito matutupad kapag mayroon kang kalansay sa iyong aparador? Diyan nagsisimula ang pakikibaka. Maaari rin niyang ayusin ang mga problema sa pananalapi sa iyong landas. Maaaring maantala ka nito sa pagkuha ng mga bagay na makakatulong sa iyong matupad ang iyong kapalaran. Kung ikaw ay isang pastor, maaari niyang tabunan ang iyong ministeryo, na pinangangalagaan ito mula sa mga kaluluwa. Ang pag-atake ay maaaring maging mabangis na halos sumuko ka sa iyong takdang aralin. Ngunit hindi mo dapat gawin yon, sa halip, bumalik sa Diyos at manalangin hanggang sa mailigtas ka niya. Bilang siyam, hindi makadiyos na mga panaginip at mga pangitain. Ang Diyos ay nagsasalita sa pamamagitan ng mga panaginip at mga pangitain. Ginagamit niya ito para ipaalam ang kapayapaan, ihayag ang hinaharap, o tagumpay laban sa isang problema. Hindi siya nagpapadala ng mga panaginip o mga pangitain na nag-uudyok ng takot at kasamaan. Sa makatuwid, kung ang nakikita mo sa iyong mga panaginip at mga pangitain ay masasamang pagpapakita, kakilakilabot na mga sakuna, o immoral na mga eksena, ang diablo ay naglunsad ng pag-atake sa iyong kaluluwa. Ang pangunahing layunin niya ay itulak ang takot sa iyong puso. Nais niyang ilunsad ka sa kadiliman, malayo sa proteksyon ni Jesus. Nahawakan niya ang iyong isipan, at tanging ang kapangyarihan ng Diyos ang makapagwawakas dito. Kung mapapansin mo ang mga palatandaang ito sa iyong buhay, paano ka makakawala sa kanila?
Paano ka makakalaya sa kulungan ng kalaban? Una, kailangan mong tandaan ang iyong gumagawa. Kapag umatake ang dyablo, marami ang nagsasara ng kanilang mga puso sa Diyos o tumatakbo sa mortal na mga tao. Hindi mo dapat gawin ito, sa halip, dapat kang magpakumbaba at bumalik sa Kanya. Siya lang ang makakatulong sa iyo na talunin ang dyablo. Binigyan ng Diyos ang kanyang anak ng pangalang higit sa lahat ng pangalan. Sa pangalan ni Jesus, luluhod ang lahat ng tuhod at ipahahayag ng lahat ng dila na si Hesukristo ang Panginoon. Kaya kapag bumalik ka sa gumawa sa iyo, ang dyablo ay walang magagawa kundi yumukod sa Kanya. Siya ang matibay na bato na hinding-hindi ka mabibigo. Oo, nahulog ka na sa dati mong gawi. Hindi ka dapat pumipigil sa pagdating mo. Gusto ka ni Jesus kung ano ka. Hindi ka niya ikinahihiya. Handa siyang iligtas ka sa pang-aapi ng kaaway. Ang isa pang solusyon ay ang paglipat ng malapit sa simbahan at muling pagbuhay sa makadiyos na relasyon. Inihiwalay ka ng dyablo mula sa simbahan, ngunit upang maging malaya, kailangan mong tumakbo doon ng buong lakas. Kailangan mo ang pangangalaga, paghihikayat, at mga panalangin ng simbahan. Hindi mo dapat ihiwalay ang iyong sarili dahil sa mga pakana ng kalaban. Naiintindihan ng simbahan ang iyong kalagayan at handa silang suportahan ka. Gayun din, dapat kang magkaroon ng makadiyos na mga kaibigan na patuloy na umaakay sa iyo sa paggawa ng tama. Malaki ang maitutulong nito sa iyong pagpapalaya. Napakalapit dyan ay ang pagpapasakop sa ilalim ng makadiyos na espiritual na otoridad. Mas mainam kung mayroon kang isang tagapangasiwa sa iyong buhay. Oo, mayroon kang Diyos, si Jesus, at ang banal na Espiritu ay nananahan sa iyo. Gayunpaman, kailangan mo ng espiritual na panakip sa iyong buhay. Sila ay magsisilbing iyong mga tagapayo, mga kasosyo sa pananagutan, at mga tagapayo. Kapag tapat ka sa mga taong ito, mahihirapan ang dyablo na umatake. Makikita nila ang mga palatandaan at babalaan ka sa paparating na panganib. Bukod pa riyan, dapat mong matutunang paamuin ang iyong mga pagnanasa. Ang dyablo ay hindi umaatake ng biglaan, hindi, naghahanap siya ng pagnanasa sa loob ng lalaki, at pinagsasamantalahan ito. Kung ang tao ay mahulog sa pain, ang dyablo ay nakakita ng pinakamahusay na pagkakataon upang hampasin. At paano mo makokontrol ang iyong pagnanasa? Sa pamamagitan ng paglalakad sa Espiritu. Ganyan hindi mo tutuparin ang pita ng laman. Dapat mo ring tandaan na dapat kang maging alerto sa espiritual upang madaig ang kaaway.
Dapat kang manindigan ng matatag laban sa mga pakana ng dyablo. Sinasabi sa Efeso anim oras labindalawa minuto negatibo labintatlo, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga otoridad, laban sa mga kapangyarihan nitong madilim na mundo, at laban sa mga espiritual na puwersa ng kasamaan sa makalangit na mga kaharian. Kaya nga, isuot niyo ang buong baluti ng Diyos upang pagdating ng araw ng kasamaan, kayo'y makapanindigan, at pagkatapos niyong magawa ang lahat, ay manindigan. Ito ay nagpapaalam sa iyo na ikaw ay nasa digmaan bawat minuto ng iyong buhay. Dapat mong palaging isuot ang buong baluti ng Diyos upang hindi ka maging madaling kapitan sa kanyang mga pag-atake. Ang isang bahagi ng baluti na ito ay ang salita ng Diyos at panalangin. Mag-invest ng oras sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Kapag ang salita ng Diyos ay dumaloy sa iyo, ang kaaway ay halos hindi makakahanap ng pahingahang lugar sa iyong kaluluwa. Iyon ay dahil hindi niya kayang panindigan ang kapangyarihan sa salita ng Diyos. At habang nag-aaral ka at kumikilos ayon sa salita ng Diyos, dapat mong suportahan ito ng makapangyarihang mga panalangin. Kailangan palagi kang nasa lugar ng panalangin para madaig mo ang mga lalang ng kaaway. Ang panalangin ay nagpapalakas at nagdaragdag sa pagpuno ng banal na espiritu sa iyo. Ngayon, oras na para manalangin. Ama sa langit, binabasbasan ko ang iyong pangalan para sa biyayang ipinagkaloob mo sa akin upang maging kabahagi sa iyong salita. Binuksan mo ang aking mga mata sa mga palatandaan ng espiritual na pag-atake at inihayag mo kung paano madaig ang mga ito. Mula ngayon, wala nang kapangyarihan sa akin ang dyablo. Ako ay walang hanggan sa kanyang nakamamatay na mga palaso. Gayunpaman, hindi ko magagawa ito sa aking lakas. Sumasandal ako sa kapangyarihang itinatag kay Jesus. Panginoon, maawa ka sa akin. Inaamin ko na ako ay naligaw sa iyong mga utos. Kaya naman ang dyablo ay maaaring magkaroon ng legal na hawak sa aking kaluluwa. Patawarin mo sana ako at iligtas mo ako sa mga kuko ng kalaban. I-renew mo ang iyong espiritu sa loob ko at hayaan mo akong maranasan muli ang kalayaan. Panginoon, turuan mo akong paamuin ang aking mga pagnanasa. Ganito ako hinihikayat ng demonyo sa kanyang lambat. Ayoko nang mangyari ito. Dapat kaya kong kontrolin ang mga impulses ko. Kailangan kong hanapin ang iyong mukha bago gumawa ng anumang desisyon. Dapat kong ilagay ang aking katawan sa ilalim ng iyong kalooban. Panginoon, tulungan mo akong pag-aralan pa ang iyong salita. Ganyan ko nilagyan ang aking sarili ng baluti ng Diyos.
Hindi na ako dapat maging vulnerable sa mga atake ng kalaban. Ipinagkatiwala ko sa iyong mga kamay ang aking mga pangarap at pangitain. Ang kaaway ay hindi dapat magpasok muli sa kanila ng masasamang pagpapakita at hindi banal na mga eksena. Linisin ang aking isip at i-renew ang aking mga pangitain at pangarap para sa iyo. Ipako sa krus ang lahat ng dati kong gawi at pamumuhay. Panginoon, tulungan mo akong hindi kailanman lumayo sa aking banal na saplot. Hindi na ako magpupumilit na tuparin muli ang tawag mo sa buhay ko. Pinipili kong walang alalahanin, kundi ang magtiwala sa iyo sa lahat ng bagay. Pinili mo ako, sa makatuwid, natitiyak kong luluwalhatiin mo ang iyong sarili sa aking buhay. May lusot kaya na hindi ko makita sa buhay ko. Mangyaring banal na harangan ang mga butas na ito. Gawin mo akong kilabot sa kalaban. Ang aking buhay panalangin ay hindi dapat bumaba muli. Hindi dapat mawala ang pakikiisa ko sa iyo. Ang apoy ng banal na espiritu ay hindi dapat mapatay sa aking espiritu. Salamat, Jesus, sa pagsagot sa aking mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung naapektuhan ng video na ito ang iyong buhay, mangyaring pindutin ang like button. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang pagbabago ng buhay na mensahe mula sa Panginoon. See you sa susunod na video.